Timosa, sa detalyes kan mga baratag national pigumaw ni senatorial candidate as interior secretary at Sirdi Benhur Abalos Jr. Kada kaging si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa, sa iyang matrayumpong pagbisita sa United Arab Emirates na mas lalong nagpakusog sa partnership kan duwang nasyon kung sa ina sa indang pigmarkahan ang ika-50 taon na diplomatic relations sa pagabot ni Presidente Marcos sa nasyon dakulaan sa iyang kumpiyansa sa implementasyon kan manlay in bilateral agreements and culture energy transition legal cooperation artificial intelligence as in an digital economy kasiringman kasi ang improvement kan government activities visa waiver for holders of diplomatic special and official passport Serigman investment cooperation pinabutan Presidente, an UAE government sa ni president si Muhammad bin Zayed Al Nahyan sa pagkaka ki kay Teddy J. Mejia sarong serial child trafficker na akusado sa exploitation as in pang abuso sa 111 mga minor di edad na mga kababayan kung sa inagin parte si dating DLG Secretary Abalos sa pagkakaaresto kan akusado huli ni sa ginibo ining mahigot na pakikipagtabangan sa UAA government particularmente na kilitan General Say sa Bin Said Al Nahan ang Deputy Prime Minister and Minister of the Interior your... Uh...